Hindi nakuha ni Donald Trump ang Nobel Peace Prize, kaya marami sa kanyang mga tagasunod ang bumatikos sa Nobel Committee. Hindi nila alam na hindi pwede makuha ni Donald Trump ang Nobel Peace Prize ngayong taon. Opisyal na inanunsyo ng White House na nagtampo si Trump sa Nobel Committee na hindi nagbigay ng Peace Prize sa kanya. At sinabi mismo ni Trump na isa itong malaking pambabastos sa Estados Unidos ng Amerika. Ang Nobel Peace Prize para sa taong 2025 ay nakuha ng lider ng oposisyon ng Venezuela na si Maria Karina Machádo. Ipinilit ni Trump na siya ang dapat sa Peace Prize dahil natapos niya ang ilang digmaan mula nang magsimula ang kanyang termino sa White House. Uulitin ko, hindi talaga makukuha ni Trump ang Nobel Peace Prize. Hindi pwede sa proseso kahit anong gawin niya. Sa episode na ito, ipapaliwanag ko kung bakit. Ang pangalan ko ay Alexi Pechii. Ngayon, ika-10 ng Oktubre, ay araw ng pag-anunsyo ng laureate ng Nobel Peace Prize sa kalendaryo. At bago tayo magsimula sa episode na ito, hihilingin ko sa inyo na mag-subscribe sa channel na ito, mag-like, mag-iwan ng kahit anong komento sa video na ito, at inirerekomenda ko rin na mag-subscribe kayo sa aking Telegram channel na Pechii News. Ang link nito ay nasa description ng video na ito.
Yung Nobel Prize recipient ng 2025. Ang Nobel Peace Prize para sa kanyang masipag na pagtatrabaho sa pagsusulong ng mga demokratikong patakaran para sa mga tao ng Venezuela.
Iginawad ang Nobel Peace Prize 2025 kay Maria Karina Machádo, leader ng oposisyon sa Venezuela. Naikwento ko na siya noon sa isang episode tungkol sa plano ni Donald Trump pabagsakin ang rehimen ni Nicolas Maduro sa Venezuela. Si Maria Machádo mismo ay maaaring may mahalagang papel sa prosesong ito. Gayunpaman, dati nang paulit-ulit na sinabi ni Pangulong Donald Trump ng Estados Unidos na siya lang ang karapat-dapat tumanggap ng Nobel Peace Prize. Simula nang mag-umpisa siya sa White House, kaya niyang tapusin ang ilang digmaan. Kung hindi siya pararangalan ng komite, magiging insulto ito sa Estados Unidos ng Amerika. Ayon sa Nobel Committee, ginawaran si Machádo dahil sa kanyang walang sawang pagtataguyod ng demokratikong karapatan ng mga tao sa Venezuela at sa pakikibaka para sa makatarungan at mapayapang paglipat mula diktadura tungo demokrasya. Ikukwento ko ng maikli kung sino si Machádo. Si Maria Karina Machádo ang naging kandidato ng oposisyon sa pagkapangulo ng Venezuela noong 2024, ngunit hinarangan ng mga autoridad ang kanyang kandidatura. Nakakuha siya ng mahigit 90% ng mga boto sa primary election ng oposisyon. At sa kanyang katauhan ay nagkaisa ang iba't ibang partido ng oposisyon, kabilang na ang mga nag-aaway-away sa isa't isa. Pinag-isa niya ang oposisyon ng Venezuela sa kanyang paligid. Bago ang primary election, inakusahan ng mga autoridad ng Venezuela si Machádo sa pagsuporta sa parusa ng Estados Unidos laban sa bansa. At ng 15% Nag-apela siya, ngunit tinanggihan ng Korte Suprema na binubuo ng mga taga-suporta ni Nicolas Maduro ang kanyang reklamo. Sinimulan ni Maria Karina Machádo ang karera sa politika noong 2004 sa pagtatatag ng SUMAT, isang organisasyon para sa pagmamanman ng halalan. Nanguna ang kilusang ito sa kampanya ng pagkalap ng lagda para sa referendum sa maagang pagbibitiw ni dating Pangulong Hugo Chavez. Hindi rin siya nag-resign sa pwesto, ngunit lahat ng miyembro ng kilusang ito ay inakusahan ng pagtataksil sa bayan. Ngunit hindi naman ito umabot sa korte. Noong 2010, nahalal siya bilang kinatawan sa Pambansang Asambleya ng Venezuela at nakakuha ng pinakamaraming boto sa lahat ng kandidato. Simula noon, naging leader siya ng oposisyon. Mula 2014, pinamunuan niya ang kilusan para pabagsakin si Nicolas Maduro. At sa huli, ngayon ay lubos na sinusuportahan si Machádo ng mga autoridad ng Estados Unidos. At tinatawag siyang posibleng magiging susunod na leader ng Venezuela kung mapatalsik nga si Maduro sa kapangyarihan. Mas detalyado kong tinalakay ang bagong plano para pabagsakin si Nicolas Maduro na ginawa na sa Estados Unidos sa isa sa mga naunang episode. Inirerekomenda kong mag-subscribe kayo sa channel. At ngayon, dumiretso na tayo kay Donald Trump. Matapos i-anunsyo ang Nobel Peace Prize winner, sinabi ng White House na mas pinili ng Nobel Committee ang politika kaysa kapayapaan. Ayon kay Steven Cheung, direktor ng komunikasyon ng White House, ipagpapatuloy ni Pangulong Trump ang paggawa ng kasunduang pangkapayapaan, pagtigil ng digmaan at pagsagip ng buhay. May puso siyang makatao at wala nang ibang tao na tulad niya na kayang magpatumba ng bundok ng kapangyarihan. Mas pinili ng direktor ng Nobel Committee ang politika kaysa kapayapaan at inasahan ni Donald Trump noong Setyembre 30 na hindi niya makukuha ang Nobel Peace Prize. Hindi niya yon inasahan agad. Hindi bobo si Trump, pero may ilan talagang mangmang sa mga taga-suporta niya. Sige, mamaya na lang at pag-usapan natin ang lahat ng sunod-sunod. Kaya, narito ang sinabi ni Trump, hindi nila kailanman ibibigay sa akin ang Nobel Peace Prize. Karapat dapat ako dito, pero hindi nila ito kailanman ibibigay sa akin. Pero kung may ibang makakakuha ng parangal, naku, malaking pambabastos yun sa ating bansa. Sa kabuuan, malakas ang sinasabi sa Washington na dapat ibinigay ng Nobel Committee ang Peace Prize kay Donald Trump. Pero lahat ng mga pahayag na yan ay para sa mga botanteng wala talagang kritikal na pag-iisip at ni hindi alam kung paano ibinibigay ang parangal na ito. Ano ba talaga ang Nobel Committee? Sino si Alfred Nobel? Ano ba talaga ito? Ayan, hindi nila alam. Basta narinig lang nila na mayroong ganyan. Iyan ay isang parangal para sa kapayapaan. At madalas at malakas na binabanggit ni Trump ito, pero hindi naman siya binibigyan ng parangal na yon. Ang totoo, hindi talaga pwedeng makuha ni Trump ang parangal para sa kapayapaan ngayong taon. Kahit pa napigilan niya ang sandaang digmaan. Hindi talaga pwede. Ipapaliwanag ko ngayon kung bakit ganoon.
Sa tanong kung bakit hindi nakuha ni Trump ang parangal, sinabi ng Nobel Committee na batay lang sa mga gawa ni Alfred Nobel ang kanilang desisyon, hindi sa pampublikong kampanya. Pinakamahalagang tagumpay ni Trump ay ang kasunduang tigil putukan at pagpapalaya ng mga bihag ng Israel na nilagdaan ng Israel at Hamas noong Miyerkules. Ngunit dito, ipapaalala ko na ang huling pagpupulong ng Nobel Committee ay naganap noong Lunes. Ibig sabihin, bago pa man inihayag ang kasunduang ito. Ngunit hindi rin ito ang pangunahing dahilan kung bakit hindi nakuha ni Trump ang Nobel Peace Prize at hindi niya ito maaaring makuha. Kaya bakit nga ba, tatanungin mo, hindi maaaring makuha ni Trump ang Nobel Peace Prize ngayong taon? Hindi ibinibigay ang Nobel Peace Prize base sa mga nagawa ng kandidato sa huling sandali. Ang Nobel Peace Prize para sa 2025 ay tungkol sa mga gawaing nagawa noong 2024 at sa mga nakaraang taon. Hindi ito ibinibigay para sa mga gawaing nagawa lang sa mga pinakahuling linggo o kahit buwan. At dito, kailangan nating maintindihan kung paano gumagana ang Nobel Committee. Ang totoo niyan, ang nominasyon para sa Nobel Peace Prize sa 2025 ay hanggang Enero 31 lang ngayong taon. Noong Enero 31, 2025 ang huling araw ng pagsusumite ng nominasyon para sa parangal sa 2025. Pagkatapos nito, mula Pebrero hanggang sa katapusan ng Setyembre, nagtitipon ang Nobel Committee para suriin ang lahat ng nominado. Sinusuri ang bawat isa ayon sa mga prinsipyo ni Alfred Nobel at sa huli ay naglalabas ng desisyon. Sa unang kalahati ng Oktubre, ilalabas na ang mga resulta. Balikan natin kung sino at kailan na-nominate si Donald Trump sa Nobel Peace Prize. Sinusuportahan ng mga pamahalaan at presidente ng Azerbaijan, Armenia, Cambodia, Gabon, Israel, Pakistan at Rwanda ang kandidatura ni Trump. Hiwalay na ininomina si Trump para sa Nobel Peace Prize ng Kongreso ng Maine at mga mambabatas mula sa ibang bansa. Ngunit lahat ng mga nominasyong ito ay ginawa pagkatapos ng ika-31 ng Enero, kaya ngayong taon ay hindi na sila isasaalang-alang. Ililipat sa susunod na taon ang lahat ng nominasyon. Ayon sa regulasyon ng Nobel Committee, ang mga nominasyong dumating pagkatapos ng Enero 31 ay automatikong ililipat. Ibig sabihin, lahat ng mga pahayag na ito tungkol sa pagkakanomina kay Trump para sa gantimpalang pangkapayapaan, lahat ng iyon ay para sa gantimpalang pangkapayapaan sa 2026. Ayon sa proseso, hindi makukuha ni Trump ang gantimpalang pangkapayapaan ngayon kahit napigilan niya ang maraming digmaan. Sa kabilang banda, napapansin ng ilang mga kilalang organisasyon na hindi lahat ng ginawa ni Donald Trump ay magugustuhan ni Alfred Nobel na nag-iwan ng detalyadong mga tagubilin kung sino ang maaaring maghangad ng gantimpalang pangkapayapaan. Halimbawa, Ang desisyon ng Pangulo ng Estados Unidos na umalis sa World Health Organization at sa Paris Climate Agreements, pati na rin ang kanyang mga digmaang taripa laban sa buong mundo. Lahat ng ito ay salungat sa huling habilin ni Alfred Nobel na sa kanyang karangalan ipinangalan ang gantimpalang ito. At dito, magbibigay ako sa inyo ng sipi mula sa mga tagubilin ni Nobel. Sa huling habilin ni Alfred Nobel, binigyang diin niya ang tatlong larangan. Una, ito ay ang tagumpay sa larangan ng kapayapaan. Ibig sabihin ay pagtulong sa pagbuo ng mga kasunduang pangkapayapaan. Pangalawa, ito ay ang pagtatrabaho para sa pagsusulong ng pagdidisarma. At pangatlo, ang pagsusulong ng internasyonal na kooperasyon. Ang pagsasama ng tatlong larangang ito lang ang nagbibigay ng tsansa para makuha ang gantimpalang pangkapayapaan. Lahat ng sigaw na nadaya si Trump at siya dapat ang tumanggap ng gantimpalang pangkapayapaan ay mula sa mga hindi marunong at hindi alam ang totoo. At alam mo, nakita ko na ang mga post sa social media na ganyan nga. Pinarusahan si Trump ng mga liberal. Pero kung si Biden ang na-nominate, siguradong siya ang paparangalan. Pero dahil si Trump, ayaw talaga ng mga liberal na bigyan siya ng parangal. Okay, may ikukwento akong interesting na kaso. Apat na presidente ng Estados Unidos, Barack Obama, Jimmy Carter, Woodrow Wilson at Theodore Roosevelt, ay tumanggap ng Nobel Peace Prize. Nakuha ni Obama ang Nobel Peace Prize 8 buwan matapos ang inaugurasyon niya. Kaya pareho lang sila noon ni Trump ngayon. Pero si Obama ay na-nominate noon. Isang taon bago pa, kaya siya talaga ay na-nominate. Nakuha niya ito noong 2009, na-nominate siya noong 2008 at noong Oktubre. 2009 lang niya natanggap ang parangal na ito. Ayun lang. Maglalagay ako ng tutuldok dito. Ilagay ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Yun lang, ingatan ninyo ang inyong sarili. Paalam sa lahat.